Siksikan ngayon sa evacuation center ang daang-daang pamilya na nasunugan sa Isla Puting Bato sa Maynila. Bukod sa walang maayos na tulugan, iisa lang din daw ang kanilang palikuran. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Nagngangalit na apoy at makapal na usok ang bumalot sa mga kabahayang ito nang sumiklab ang sunog sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila kahapon. Higit dalawampung truck ng bombero ang rumisponde dahil sa tindi ng hangin na nagpabilis sa pagkalat ng apoy. Habang inaapula ang sunog, nagtulong-tulong naman ang mga residente sa pagsalba ng mga gamit. Pasa-pasa sila hanggang sa mailagay sa ligtas na lugar malayo sa sunog ang mga gamit. Pasado alauna ng madaling araw nang magdeklara ng fire out ang Bureau of Fire Protection. Ayon sa barangay, sa isang bahay sa Purok tres nagmula ang sunog.
Luluto yung isang tao, parang tumulo ata yung gas sa kusinilya, hindi niya na napatay, bigla na lang kumalat yung apoy. Mabilis na lumaki yung sunog.
Tatlo ang nasugatan habang wala namang nasawi sa sunog. Yun nga lang, aabot sa isang libong pamilya ang apektado ayon sa barangay. Tatlong daan sa kanila ang nasa Delpan Sports Complex na ginawang evacuation center. Kabilang dyan ang lolong ito na walang nabitbit na gamit sa kamamadali. Ipinakita niya ang sugat sa mukha ng kanyang apo na tinamo nito nang ilikas ang nakababatang kapatid.
Wash out in, wash out talaga. Eh kasi biglaan eh, inuna ko yung mga apo ko eh. Eh malakas na ho yung apoy eh. Kaya alam ko na ko pa yung gamit ko sa mga buhay ng mga apo ko.
Siksikan na nga, wala pang maayos na tulugan ang mga nasunugan. Kagabi kasi, nasa forty portable tents lang ang naipamahagi ng L G U sa mga pamilya. Kaya ang iba, sa mga inilatag na lona na lang muna nahiga.
Kasi accommodate na lang natin sa isang tent, siguro dalawang pamilya na lang. Eh kung marami naman, isang tent, isang pamilya, pag marami.
Iisa lang din ang palikuran ng gusali. Dagdag pasakit pa sa mga residente ang matinding init. Nagbahagi na rin ang mga taga-barangay ng food packs kagabi. Nananawagan naman ng tulong ang mga residente mula sa gobyerno para sa pagpapagawa ng kanilang mga barong-barong. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.